Parang may anak sila ulit, no?
ही बस दिया बस। Kasi sobrang light ng ulo ko.
Pala siya.
Problem. Hindi ako tuli, hindi ako bakla. Okay.
Sino yun? Aga pala gumising ni Mami. Kala ko ako lang. Good morning mga kaarte. Bawal maingay tulog na siya. Ito guys, gawaan ng distilled water or katumbas siya ng Wilkins. Alam niyo naman guys na dito, libre tubig. Naka-deep well kami. May sarili kaming deep well. So yung iniinom namin guys, ito, distilled water. Yung parang, para kami, para kaming naka-Wilkins palagi guys. Ang laking tipid niya. Good morning. Ang laking tipid niya. Tsaka, tawag dito, iwas sa sakit ang mga bata. Yan. Dati naka-manual filter kami. Alam niyo, yung katulad sa Pinas. Eh, sabi ko, si Ado, sanay siya sa Wilkins. So, sabi ng biyanan, sige, bibili tayo nung ano, yung filter na automatic. Tapos, may U V light. Tapos, may mga ano, kung ano-ano. Ito nga yun, ang brand niya guys, L G. Alam niyo ba may nagbibenta sa akin dito sa Pilipinas? three hundred thousand. <laughs> So, ito, ay, meron po kami niyan sa India. Di ba naalala niyo, dadalhin ko to dapat sa Pinas. Kaya lang, ang dami, nag-Singapore muna kami. This time, pag di kami gagala sa ibang bansa, magdadala ako nito. Kasi mura lang dito, guys. Sa Pinas, ang mahal. three hundred K. Magkano lang yan dito? sixty thousand. Inis muna ako dito. Sandal. So early me ah.
हाँ?
Five pa lang. You bought early.
Oh morning.
Ha?
Alarm लगाए थे सब अथी करेंगे और फिर सब्जी उब्जी बना लेंगे तो बाबू लोग के साथ है।
Ah. Ah. <laughs> Maaga Daw siya nang gumigising, nag-alarm siya. Para maaga matapos, para makalaro sa mga baby.
वो होता है ना कि जल्दी काम ही नहीं होता है उन लोग के साथ play.
Oh. Ah. <laughs> Para maaga daw sila makapaglaro ng mga apo niya. Napakagaling ng nanay ni Aditya. Kasi hindi naman gumigising ng ganito kaaga yan. Ako lang gumigising ng maaga. Nag-alarm pa siya. Napakaaga guys, five thirty lang. Mission accomplished guys. <laughs> Ayan na yung maglola. Zoom natin.
Ano yan? Ano yan?
Kinuha na siya pagkagising na pagkagising niya. Mamasahin na siya. <laughs> Ikaw, good morning, Carl.
Ba?
Lagot ka kay daddy, kakalat mo yung mga toy. Love yung mga toy, alisin mo.
Oo.
Kaya ayaw niya matulog. Kaya ayaw niya matulog kagabi, love.
Gusto niya karne.
Gusto niya pa maglaro. Kagabi guys, ayaw matulog ni Ado. Iniiyakan niya. Gusto niya pa maglaro pero pagod na pagod na yung mata niya.
Kami lagi Elena biscuit khatam kar dil biya Marigold.
Alam mo, itong anak asawa ko, pag naiiya ako, lalo ako pinapahiya sa pamilya niya. <laughs> Binigyan ako.
Sinabi ni Mami, there is one more biscuit packet left. It's okay, let her finish it.
Ang ina ka. Ginagawa mo akong patay gutom dito. Binigyan niya ako guys ng tinapay. Sabi ko, konti lang kasi baka mahalata nila nauubos na. Binigay sa akin lahat para lang ipahiya ako. Galing. Ganyan yung asawa ko. Pero sa Pinas, di ko yan ginaganyan. Busy-busy mag-asawa guys. So alam niya ang ginagawa. Eh, yung apo na lang na isa. Parang may anak sila ulit, no? <laughs> Ano guys, comment down below. Magdadagdag pa ba tayo ng anak? <laughs> Hindi nag-aanak yung dalawang anak na rin. Ako na lang mag-aanak para. <laughs> Dito guys, kung sino si Adi kasi bunso. So dapat, yung dalawa muna magkakaanak. Nangyari, nauna na siyang kinasal. Nakadalawa pa siyang anak. <laughs> Ay, eh. Kasi, yung ano,
Chutko, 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 ay, chutko. Ay, ay. Jump, jump, jump.
ginagawa ng lola niya ng juice yung apo niya. Yung lola ni Adi.
Mwah. Go. Bakit?
Already me.
हाथ वातासे नहाएगा बाबू, हाथ वातासे।
Huh?
Daming gamit.
Baby
Happy baby.
नहीं।
<laughs>
हम सबको गिड़ित गिड़ित पानी। हाँ? ये है इसका।
Yes, ma'am.
आ, थोड़ा सा इंजॉय करने दो बाबू के साथ।
Ay, wala, walang sabon sa mukha ah.
हाँ?
हम्म, मुंह पे साबुन मत लगाइए।
ना नहीं हमनियों ना लगा देंगे बाबू, बिट्टू को लगाए ना।
हम्म
जी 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 मुंह गुजु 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 गुजु।
हम्म
हम्म हम्म हम्म
Leeg niya maasim. Leeg niya maasim.
Saan?
Hmm.
Side. Ah, nekwa pa no, haydon ba गर्दनिया तनी उठा के हाथ लगा के।
जी हाँ निकाल दे।
हम्म
Di ba ang
हमको पता है, पता है।
Alam ko sabi niya.
Lake के चारों तरफ दुनिया भर की हड्डियां थी और काफी सारे Skeletons समय के साथ
Sasumaji. Love, how to say give us? Veg.
Gave us.
हुई लैंडस्लाइड के नीचे भी दबे हुए थे।
Hindi. In Hindi.
हाँ, उन्होंने दिया।
हाथ वाथ मत लगाओ यार उसके बाद।
Hindi ganun yung sinasabi niyo,
एक बड़ा अजीब सा एहसास।
मेरे सासू
veg.
I thought death is
माँ ने मुझे दिया।
Eh, iba yun. Yung sinasabi niyo, veg.
really uncertain.
Ano yung veg? Letter B.
Some will face it, others will never see it coming. और कहीं ना कहीं this fact made me question my existence.
दिया।
Kaya never ako natuto mag-Hindi dito ng maayos eh.
थोड़ा सोचने के बाद मुझे लगा, will it because we want to feel the emotion of being somewhere we desire to be.
Iba-iba kasi ginagamit nila. Gumagamit sa Bhojpuri, gumagamit Hindi. Halo-halo.
And इस ट्रैक में वो डिजायर
<laughs>
Nakakapikon.
था इस mysterious lake को देखना and
Minsan ito yung ginamit nila, minsan iba.
Delhi है।
conquering five thousand meters in front of Mount Trishul at Chunar Valley.
Ano, Bhojpuri kasi guys, yun yung ano nila, sa probinsya nila. Yung veg, ano yung veg? Pag narinig ko ulit.
भेज दिया।
Oo.
भेज दिया is like you have sent it out.
Oh.
Mali na.
Ah.
Gara mo, kala mo ako di, hindi ko alam, hindi no.
Pag fish curry ang ulam namin, nagpiprito ng separate si Mami para lapangin namin habang nag-aantay ng ulam.
Ito guys, ng egg sa fish.
Matinik yung isda dito eh.
Actually, caviar yan. <laughs> Pero ang cheap isda. Fresh water. ही बस दिया। बस बस बहुत ज्यादा बस।
हो जाई सब कम है
एक है दो दो।
तो एजे हम रख देता नहीं, दो गो और तीन गो नहीं वही है जी भाई।
Yeah. Move konti. I will come in the frame. In the frame.
Diaper काहे है जरा रखल बा?
Pata na.
कहाँ फेंकिएगा? एने नहीं फेंकते।
Guys, ito galing sa tindahan ng lola niya. Di ba sa tindahan to?
Mm-mm.
Adu, come! Color, oh! Come here.
Look! Pakinggan niyo sinasabi ni Adi.
Ano?
Iba-vlog ko para alam, alam niyo yung totoong buhay, totoong nangyayari dito. Pero guys, yung comment niyo. Comment niyo lang, gets ko na. Okay na. Ano sinasabi mo? Parinig mo sa kanila.
Ano?
Para hindi ako laging nababash na parang aping-api ka sa social media.
Sinabi ko na sa pamilya ko, okay, um, medyo, um, ang tawag doon?
Bawasan na.
Oo.
Bawasan ng hawakan ng muka.
Scratch ng face.
Kasi guys, kagabi, tinotopak ako kagabi.
Ano? Ano nangyari?
Buhatin mo na. Kasi guys, nakita ko, pulang-pula yung noo niya ng bata.
Ano nangyari? Oo. Ano nangyari? Eh, ito, nang-scratch ng face.
Sabi ko, kaya nga, sensitive siya pa rin kasi dry. Tapos sabi ko sa kanya, ikaw na magsabi na bawasan kasi baka ako'y sumpungin na naman ng utak ko.
Ano nangyari?
Pag ako nagsalita, ayaw niya yun eh. So, siya na. Sinabi niya na. So, okay na. Pero gumaling naman na guys kasi nilagyan ko siya ng ano kagabi. Ng tagita, moisturizer. Yun naman, yun lang naman gamit dun eh. Tsaka nilinis ko kagabi. Kaya wala na, hindi na siya namumula ngayon. Yeah. Tsaka love, i-clear mo nga yung sa ano, pinapahiya daw kita pag sinasabi kong di ka tuli. Nahihiya ka ba?
Bakit nahiya?
Sabi nila nagpapanggap ka lang daw hindi affected, pero affected ka daw. Tapos pinapahiya daw kita sa social media.
Chikids lang. <laughs> Charis. Ano nahihiya na Muslim ako, na Christian ako, ha? Uy, <laughs> Hindu ako, no? Never change my religion. Not gonna change it now.
Kaya, kaya,
Bakit?
yun sabi.
Guys, sobrang maliit ng ulo mo kasi
<laughs>
always sa Pinas ka na. <laughs> Go outside kaya. Check mo sa Europe. Tanong mo.
Labas ka.
<laughs> Labas ka sa Pinas. Tanong mo, how many of them are tule? Na-realize mo, ay pala, hindi yan tule.
Hindi pala big deal.
Tapos, <laughs> kasi sobrang light ng ulo mo. Kala generalize ka. Konting make it bigger. So, <laughs> ay naku, nagigara talaga.
Anong gusto?
So, hindi yan lahat ng may amoy.
Gutom niya na. Nangangati. Nangangati isa.
Tapos, hindi na ako, especially, um,
Tsaka love, pakita mo. Si Adi, hindi na yun nakalagin sa Facebook niya. Nakalagin yan sa Facebook ko. Tsaka sa Facebook page namin. So, kung ayaw niya yung mga pinapost ko, pwede niya delete. Diba? Minsan nga sabi niya, upload mo, bilisan mo, upload mo kasi late na. <laughs> Diba? Maraming times yan ako nababash. Katulad nung naalala mo yung content natin sa, yung inutusan mo akong paluin kita ng sinturon, tapos tinamaan yung mata mo. Diba, inutusan mo ako, tapos sabi, inutusan mo ako, inutusan niya.
hindi, you told me. <laughs>
<laughs> Inutusan niya ako, sabi niya, babe, may napanood akong content sa Facebook, pinalo ng sinturon. Sabi niya, make sure na matatamaan ako. <laughs>
Actually guys, hindi ako bothered sa comment.
Ito yan bothered sa <laughs> comments. Ito.
Hindi. Hindi ako bother. Pero na ano ako na parang kinakawawa daw kita. So dapat, hindi yung muta ko.
Bakit ka na-cry?
Baka may muta ako.
<laughs>
Kinakawawa daw kita. Well, in fact, tawang-tawa pa siya. Hindi siya kawawa.
Wala akong problem.
Tawang-tawa siya.
Hindi ako tuli, hindi ako bakla. Okay lang ako.
<laughs>
Dalawa ko ang anak. Wala siyang problema ni Elena.
Tsaka pogi.
Very clean ako.
Yung dalawang, kaya dahil dyan, dalawang anak namin, hindi yan ano,
Research, research mo guys. It's okay to not know, pero research mo. It's not medically relevant. It's culturally and ang tawag doon, religiously relevant.
religion.
Yes, sa medical, um, if may ganun, there are some pros, but there is not like if you're not, there's just cons.
Good, may benefits. Kiss mommy, kiss me.
Hindi naman ganun. So, at least may protection kami.
Yep. Gago.
<laughs>